Nalasing na ako.
Nilalamig. Ay, hindi.
Parang nilalasing mo ata ako eh.
Hindi ah. Ah, nilalasing.
Bigla na lang ako tumatawa mag... Ano ba kasi yun? Tinitext mo dyan? Sino ba yun?
Sabi niya, your payment has been received. Thank you.
Ah.
Oh, nag-reply lang ako. Sabi ko, wait a minute. Papunta na ako.
Ha?
Eh, hindi.
May work ako sa... Ano ba yun?
Ah, yung Meralco.
Ikukwento ko. Sige, anong sinabi ko?
Ah, yung school mo, ililipat na ng pwesto. Alam mo, baby, masaya ako dahil may oras tayo. Nakapag-bonding tayo dito sa Ultimate Liempo. Located lang yan dito sa Marikina. Baka gusto nyo pumunta, ha, yung mga nanonood dyan. So yun, uh, masaya ako dahil nagkaroon ako ng oras at nagkaroon ka rin ng oras. Tugma tayo. Di ba? Yun yung pinaka-importante, di ba?
Oo naman. Kailangan talaga may oras sa isa't isa. Ano?
Ah, oo po. Oo, yun. Kasi ano, yun talaga ang pinaka-importante sa lahat. Oras. Di ba? Kasi kung mawawalan ako ng oras sa'yo, hindi rin maganda yun.
Ano na tayo?
Oo. Kasi kung mawawalan ka rin oras sa akin, hindi, hindi na rin mag, ay, hindi, <laughs> hindi kasi, hindi kasi yung ano, oras, yung oras, kasi di ba meron tayong oras dito, dapat one hour lang.
Hindi rin to mag... Ano ba yun? Tingin ka na lang tingin sa cellphone mo. Yung alin? Ah.
Ayun, baka, ano bang, kamusta ka naman? Ano yung mga ginagawa mo lately? Kasi, alam mo, hindi naman tayo masyado nakapag-usap na eh.
Nagtrabaho lang. Ano ba kasi yun? Tinitext mo dyan? Sino ba yun?
Maynilad, nag-text sa atin, sabi, sir, hindi pa po kayo nakapagbayad.
Ba't di ka pa nagbabayad?
Nagbayad na ako, ako pa ba?
Oh, eh, ba't nagte-text pa ngayon kung nagbayad ka na pala?
Hindi ko nga alam eh. Nag, nag ano, sabi na, thank you.
Thank you saan?
Sabi niya, your payment has been received. Thank you.
Ah.
Oh, nag-reply lang ako, sabi ko, wait a minute, papunta na ako.
Ha?
Eh, hindi, <laughs> hindi.
Ano yun?
Hindi, wala yung ano.
Ano yun? Kailangan bang i-update yung Maynilad? Ano yun?
Hindi, wag mo, hindi, wag mo nang pansinin yun.
Textmate kayo? Ang sweet mo naman. Pati pala sa iba, sweet ka. Pati sa Maynilad.
Hindi.
Tubig na nga lang yan eh. Pinapatis mo pa.
Grabe ka naman, huwag ka naman masyadong matampo. Kamusta yung mga schooling mo?
Pumupunta ako sa school, syempre nag-aaral para paglutuan ka. Tapos, minsan, may work ako sa... Ano ba yun?
Ah, yung Meralco.
Ikukwento ko. Sige, anong sinabi ko?
Ah, yung school mo, ililipat na ng pwesto. Ha? Ay, hindi ba yun yung sinabi ko?
<laughs> Ano yun? Wait lang.
Hindi, di ba sabi mo yung school?
Ano ililipat? Hindi ililipat yun. Ano ka ba?
Ay, hindi ba yung kwento mo sa akin?
Hindi! Sino ba kasi kausap mo?
Hindi, nag-text yung Meralco. Ano ka?
Meralco naman ngayon. Kanina Maynilad. Ano ba talaga?
Mapuputulan tayo. Papayag ka ba maputulan tayo?
Hindi!
Oh, pangit yun pag...
Hindi ko kaya walang wifi.
Oh, yun naman pala eh. Sige, tuloy mo yung kwento mo. Alam mo, sobrang interested ako sa mga kinukwento mo.
Talaga ba?
Hmm, interested ako.
Sige nga, kailan ako pumapasok?
Pumapasok?
Sa work.
Sa work? Oh. Ah, may work ka? Ay, congratulations! May work ka na pala ngayon?
Ay, naku, ewan ko sa'yo.
Ay, hindi. Ang, ay, oo nga pala.
Kakasabi ko nga lang eh.
Oh, Monday, Wednesday, and Friday.
Every what? Ano? Ano? Sa work Sunday!
Doon ka walang work. Doon ka walang work. Ikaw naman, masyado kang ano sa trabaho mo. Gusto mong alamin ko pa.
Siyempre, para updated ka, baka akala mo, lalala.
Oo. Sige, tuloy mo yung kwento mo, ha?
Tapos, ayun, nanonood lang ako sa Netflix.
Kamusta yung araw mo?
Tapos, Gossip Girls.
Ano mga pinapanood mo?
Uy, ano ba ginagawa mo?
Ah, Gossip Girls. Eh, kita mo, gossip, chismis. Yan ang mga dapat hindi mo pinapanood.
Yung Netflix, pinapanood ko, Gossip Girls.
Paul na ako. Ano, hindi pa yung kasama ko eh. Ha? Oh, inom lang. Cheers, cheers tayo, ha? Cheers. Damihan mo.
Yun na nga.
Damihan mo.
Bakit? Bakit nadamihan ko? Ikaw, hindi mo pa nga nauubos yan sa'yo. Hindi mo pa naiinom. Gusto mo yan?
Dapat sa'yo hindi yung sip eh. Dapat lagok. Lagok dapat para para tulog ka kagad.
Bakit lagok? Tulog agad? Bakit gusto mo na ako matulog?
Ay, hindi. Hindi, hindi. Ano ka ba naman?
Grabe ka naman.
Paminsan lang tayo magka-oras ng ganito eh.
Yun na nga, eh, minsan na nga, gusto mo na ako matulog. Matutulog na lang ako.
Hindi na, hindi na. Huwag ka na matulog. Ikaw naman, masyado ka naman. Antam, matampuhin ka, no?
Uy, ano ba yan? Kanina ka pa nagsiselfone.
Yung ano kasi, yung kuryente daw bumagsak.
Anong kuryente bumagsak?
Yung ano, yung, yung kable, yung kable. Bumagsak yung kable.
O, ano gagawin natin? Aalis na tayo?
Okay na daw. Okay na daw.
Ah.
Inom ka lang, inom ka lang, ha? Kaya nga tayo nandito eh, para uminom ka lang na uminom. Yan. Oh. Yan.
Ano ba yan? Kanina mo pa ako pinapainom. Ikaw nga hindi pa umiinom. Hindi mo pa nga naiinom yan.
Iinom din ako.
Isip lang ata ginagawa mo eh.
Hmm. Okay na. Umiinom naman ako eh. Ikaw naman masyado. Huwag masyadong nagtatawa. Ganun talaga pag, alam ko pag nakakainom, tumatawa ka mag-isa kahit wala naman nakakatawa, di ba? Normal yan. Normal. Okay lang yan. Sige, buminom ka lang. Ay! Naku!
Ah.
Nilalam... Naku, nilalamig to.
Hindi ako nilalamig. Nalalasing na ako.
Nilalamig. Ay, hindi.
Parang nilalasing mo ata ako eh.
Hindi ah! Ay, nilalasing.
Bigla na lang ako tumatawa mag-isa dito eh.
Malapit na. Malapit na. Malalasing mo ha. Sandali na lang. Oh. Ano ka pa naman? Shot ka lang. Sumat ng shot. Yan. So, yun. Uh, itong linggo na to, marami akong nakasama. Tulog lang. Matulog lang ikaw. Ha ha ha. Ha ha ha. Kani, papunta na ako ha. Bye-bye.
S S G A K A.